Ginibo kasubagong aga, Setyembre 18, sa sarong dakulang mall syudad nin Legazpi, an pangwalong Peace Covenant Signing and Candidates Forum kan mga kandidato sa Barangay asin Sangguniang Kabataan Elections o BSKE 2023. Nangenot sa aktibidad an Albay Police Provincial Office o Albay PPO, kaiba an Comelec Legazpi asin iba pang personahes kan man iba-ibang ahensya, siring kan Coast Guard, DILG, Philippine Navy, BFP Legazpi asin iba pa. Abuton sa 500 na kandidato gikan sa 70 barangay sa syudad nin Legazpi an presente sa pagtiripon. Obheto kan aktibidad na magkaigwa nin patas, matuninong asin matrayumfong pirilian sa paagi kan Peace Covenant Signing asin Candidates Forum.
Sobrang importante po ang kaganitong event kung saan mismo yung kandidato nanumpa na sila po ang manunumpa sa isang honest, sa isang maayos, sa isang safe na eleksyon ngayong darating na October.
2,704 an piglalaoman kutang mag-atendir sa nasambit na aktibidad. Sigon kay Albay Police Provincial Director, Police Colonel Fernando Cunanan Jr., magayon kuta na piga-atendiran an mga siring na pagtiripon kan mga kandidato sa BSKE 2023. Orog pang sabay man na piglalatag sa aktibidad ang mga pagiromdom, impormasyon asin mga bawal gibohon kan sarong nagdadalagan na kandidato. Sa ibong kaini, positibo man giraray an direktor na nasasabotan o isi kan lambang kandidato an saindang mga responsibilidad magin an saindang deretsos.
Yun po, no, nananawagan po ako sa mga ibang municipalities pa na hindi pa po namin napuntahan na paki-inform naman po yung mga ibang kasama natin or humanap ng isang location na medyo malaki para yung mga gusto mag-attend at makarinig, makadinig sa mga lecture, mga do's and don'ts na ano, ibabahagi ng ating Comelec ay marinig po nila para maiwasan.
Mientras tanto, kan nakaaging Biyernes, Setyembre 15, ginibo man an parehong aktibidad sa banwaan kan Daraga, kun sain pinoonan an aktibidad nin sarong banal na misa sa Our Lady of the Gate Parish na pinangenotan ni Reverend Father Antonio Sial. Presente man sa pagtiripon si Daraga Mayor Carlwin Baldo na ikinaogma an presensya kan mga kandidato sa BSKE 2023, na gikan pa sa 54 barangay kan saindang banwaan. Mientras tanto, antes matapos an presenteng bulan, target kan Albay PPO asin Comelec na malibot an lambang syudad asin banwaan sa probinsya para magkondusir nin Peace Covenant Signing and Candidates Forum asin susundan nin iba pang dakulang aktibidad. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Carmelo Balla.